Tanong sa Ingles gamit ang talking about. What are you talking about? Tungkol saan ang sinasabi mo? What are they talking about? Tungkol saan ang sinasabi nila? What is he talking about? Tungkol saan ang sinasabi niya? Panlalaki. What is she talking about? Tungkol saan ang sinasabi niya? Pambabae. What is Mario talking about? Tungkol saan ang sinasabi ni Mario?